Sir kunin niyo yung cellphone tapos tawagan mo yung may-ari Apo? Yan, tapos tawagan mo yung may-ari May, may, may pang tawag diba? Meron po, pero paano natin makukuha yung number? Pati nga Patawag yan Tanggalin mo na yung kapote mo sir, may ka wala nang ulam dito sa Rizal eh. Hello. Yung cellphone nyo po, nalaglag po ron sa Mandaluyong, nagulungan po ng kotse. Nadampot po namin. Ano po address nyo? Iahatid ko po sa bahay nyo. Ano po address nyo? Vista Verde, yung papuntang Santa Lucia. Bigyan mo lang ako sir ng mga 30 minutes. Nandyan ako. Sir, kailangan ko ng ano? Kailangan ko ng complete address, pangalan ng street, at saka number ng bahay. Sir, bigay kasi yung number ko. Isulat mo. Ang number ko, sir, 0909-634. Ang problema po, yung cellphone nyo, basag na. Kasi po, nagulungan po nung kotse. Kasi nalaglag nyo po doon sa Show Boulevard, uh, Mandaluyong. Malapit po sa... traffic light lang sa Miguel Avenue uh, ngayon sir I-text nyo ko uh, Name ng street Tsaka number ng bahay 30 minutes Nandyan na yung cellphone mo Andito po ako uh, Tawag dito Pasig floodway Eto po na Nareceive ko na po yung message Okay Wait lang mama I-search ko lang sa Google Map Okay Ah, ang daan dito sa may 7-Eleven po, no, sa main entrance, 7-Eleven, Vista Verde. Ah, hindi pwede rito sa may 7-Eleven? Ah, pag walang sticker. Saan ganda yung gate po po, Okay, pagdating sa Petron, kakaliwa na. Sige mo, papunta na ako. Bigyan nyo lang ako ano, 30 minutes. Nandiyan na ako. Ikaw yun sir? Oo Ano ba nangyari sir? Hindi na, ko alam, nagmamadali kasi ako, oh, nalagay ko sa bulsa ko oh, Tapos oh. dumulas pala Akala ko nasa bag ko nalagay ko ay sinilid mo akala mo dito na sa ito, loob ng, ng bulsa, bulsa oh, eh maluwag yung... pala tong bulsa ko oh. ah uh, pero basag ba basag na ba, basag ba eto sir oh makita ko kasi dun sa show boulevard pa unlock ito, na lang, lang sir wait, wait, no? ay hindi siya basag Yung ano lang, yung tempered glass. Nakita ko kasi yan dun sa show boulevard. Ay, oh. oh, ayan kaya? Oh. Oh, pa ayun pa gumagana pa pala eh. sige, sige, sige. kasi intay kasi... mo lang ano, mag-abot huh? ako sa iyo para may pamirienda ka. Ah, hindi, hindi na kaya. <laughs> hindi, okay, lang okay, lang okay, okay lang 'yan. Okay, okay lang 'yan. Di... <laughs> hindi, okay, na yon hey, Malas 'yan kuya. okay lang 'yan, okay lang 'yan. Hindi, sir, ang malas 'yung ang kininggo 'yan na hindi naman sa akin, sir, kasi alam de ko yung maya, feeling na mawala ng cellphone, hindi, sir. Eh. Kaya nung makita ko, may pasayero kasi ako noon. Hindi siya basag, oh. Oo. May pasayero kasi ako noon. Sabi ko sa kanya, pakakuha ng cellphone kasi maano. Ay, sir. Ayaman ay, na yun, sir. De, okay lang yun, sir. Maliit na bagay lang na, yun. Nakita na, ko kasi yung pasahero ako, hindi sir. Mga, okay lang yun, sir. mo na promise. Yung kasi pasayero ko, sabi ko sa kanya, pakuha ko ng cellphone kasi nandun sa may ano. Sa may nakatapat na sa gulong yung cellphone, Magugulungan na siya ng kotse. Nagulungan, nagulungan siya. Ah, ang totoo niya, na siya. Ang kinaganda lang, nakataob kasi siya. Yung case kasi Pero nito, kung nakatihaya yan, basag na yan, di mo na matatawagan sorry. yan. Sabi ko sa pasero ko, pakikuha yung cellphone. Kasi sabi ko ka ako, tatawag yung may-ari niyan. Kaya hinintay ko na tumawag ka. Tsaka ako sinagot. Tapos... Tsaka ako hinati dito. eh, alam ko kasi feeling na mawala ng cellphone. kaya, hindi mo alam mong maramdaman ko eh. Kaya, iniintay ko na tumawag ka para ako, mismo mag ako mismo asal Ako mismo i ko sa yung cellphone mo. Pero tagapin mo ito kuya, please. Hindi sir, okay na yan sir. Okay na sir. Alam mo, yung tulong na ginawa ko mo, wala nang kabulahan yung pag tinanggap ko yan. Okay sige, na yan sir, ang mahalaga na kuha mo yung cellphone mo. Ingat ka kuya. sige, sige. sige. Sigue, sí, sigue sí, sí.